29 ang living para 28 na sa bukas.
Sarap. Basta luto sa kahoy, ang sarap. No?
Ilang sardinas siya, Ate Be?
Dalawa po.
Ate Be, Ate, Ate, Ate Yeth.
Ate Yeth.
Magluluto tayo ngayon ng ginataang puso ng saging. Lulutuin natin ito ngayon sa kahoy para maiba naman. Igigisa muna natin ang sibuyas, bawang at saka luya bago natin ilagay ang gata. Ang isasahog natin dito sa puso ng saging ay sardinas, kaya isabay na natin yung sabaw ng sardinas. Dalawang sardinas ang ilalagay natin kasi marami-rami yung puso ng saging. Tapos haluin lang natin para hindi luminaw ang gata hanggang sa kumulo. Lagyan na pala natin ng paminta. Kapag kumulo na, ilagay na natin ang puso ng saging. Shoutout nga po pala sa mga taga-Pantok at sa mga kasisters ni Mami. Maglagay po tayo ng konting seasoning, siling haba at saka konting asin. Maglalagay din tayo ng konting suka kasi pampasarap din yan sa ating ginataang puso ng saging. Ayan, luto na ang ating ginataang puso ng saging. Pwede na tayong kumain. Diba ang sarap?
Master sa TikTok.
Ano, tita?
Kain tayo muna.
Ano sabi mo?
Tapos kamay-kamay.
Na, 29 ang living para 28 na sa bukas.
Sarap. Basta luto sa kahoy, ang sarap. No?
Parehas naman apoy.
Iba sa kahoy.
Pero iba sa kahoy.
Bakit?
Hindi ko lang.
Mami, pre. Ilang sardinas siya, Ate Be?
Dalawa po.
Ate B.
Ate Be, Ate, Ate, Ate Yeth.
Ate Yeth.
Lungkot.
Sarap.